Ari ngayong araw ay pasusumpain ng Commission on Election o COMELEC sa kani-kanilang mga bayan at lungsod ang mga nanalong B S K A sa katatapos lamang na halalan sa anim na lalawigan ng Bicol Region. Ayon sa COMELEC, may mga nakabinbin pang kaso o reklamo na nanalo sa mga mga kapitan, kagawad, S K Chairman, S K kagawad ay hindi ito muna pasusumpain hanggat hindi naayos ng legal department ng COMELEC ang kanilang usapin. Anya, kapag natapos na ito ay maaari silang iproklama bilang nanalong kagawad, S K Chairman, S K Kagawad at Barangay Kapitan. Matatandaan na may mga nakabinbin tulad ng early campaigning at ang ilan naman dito ay vote buying na hindi pa ito naibaba ang hatol ng kanilang legal department. Ang maaga niyang pangangampanya ay malinaw lamang na ito'y paglabag sa Omnibus Election Code at ang pagbibigay ng anumang bagay ay bawal na ito na parang binibili mo ang isang botante. Kasama mo sa R M N Legazpi, Albay Province, Bicol Region, Radyoman Leo Barcellano, TatakRMN.
Maraming salamat.